Nandito tayo, mga kauragon, sa Zone 7, Barangay Amomokpok. Titingnan natin yung bumitak ditong bundok. Delikado na to, mga kauragon. Mga pirang ektarya kaya iyan, Tong? Kasama ko si Deputy, oh. Nagpasama ako at baka tayo malaglag. Ang lalim na raw niyan, ano? Halos hindi na raw makita ang loob. Tapos pasok na raw ang tricycle. Dito to sa bayan ng CamSur, sa Ragay. Nasakupan ng Barangay Amomokpok, Zone 7. Sitio Naposti. Ito tinatawag na Naposti. Halos yung kabahayan dyan sa baba ng bundok na to. Di, pinaalis na yun, di ba? Ayan, oh. Dati daan to papunta ron sa kabila. Ngayon, pambihira na raw dumaan dito kasi <coughs> nagbisita na kamo igdi dati? Ano sabi kan DENR? Ha? Ito ba? Iyo ini? Ito, bitak talaga, bumaba na yung lupa, oh. Ang lalim nito kasi ang baba niyan ilog. Ayan, oh, bumaba na siya, oh. Puta, baka. Ito, oh, may crack, oh. Ang lalim, oh. Ayan. Ayan, oh. Ito. Ito, oh. Ah, puta, delikado na pala talaga to. Yun, oh, yung bundok na yun, gumuho, oh. Ayun, oh. Ito, ang daming mga bitak-bitak, oh. Tapos yung baba dyan, may mga bahayan dyan. Ayun, nabuwal na yung mga niyog, oh. Dati yan daan. Dati di ba yan daan na yan sa taas na yan, gumuho na, oh. Yung mga niyog, oh. Delikado pala itong mga niyog na to, mamamatay na to, oh. Ang dami, panay bitak, oh. Oh, yan, oh. Daw.
Ayun oh. Yan mo oh. Matagal na to kasi yung mga niyog na yun oh. Tapos hanggang doon yan, sa unahan na yun. Hindi na tayo pupunta ron kasi baka mag-landslide to eh. Ayan, ang bitak oh, ang lalim oh. Nagkahati-hati na pala to, ano? Shoutout mga kauragon, pupunta na kami kasi delikado dito. Bawal dito magpunta-punta sa lugar na to eh. Hindi na tayo gagawin ron. Kasi yung mga niyog, oh, mga nabuhal na eh. Isang bundok to, ang laking bundok to, tapos ang baba nito ilog doon sa pinakang baba. Hanggang doon na yan daw sa may unahan. Siguro abutin to mga 30 hektarya na guguho. Ayan oh. Ang lalaki ng bitak oh. Ah, uwi na. Ang layo nito. Nagmotor lang kami. Kasama ko si deputy. Shoutout sa 175K followers ng Oragon TV. Shoutout, maraming maraming salamat. Ingat. Pauwi na kami mga idol. Ganda pa naman ang sagingan. Dati, yan ang daan ano. Diyan oh. Sa ibabaw na yun. Nasira na. Kasi may malaking puno doon na kahoy, yun, buhal na.